Kayo po ba ay na-shadow ban ni Facebook? Anong ibig sabihin ng shadow banning dito sa Facebook? Ang shadow banning ay nagiging invisible po ang ating account dito sa Facebook. Hindi po ito makikita ng ating mga followers dahil hindi po ito dinistribute into a wider audience. Yun po ang shadow banning. Bakit po tayo nasa shadow ban dito sa Facebook? Ano po ba ang mga ginagawa natin? Mayroong mga activities po na ating ginagawa dito sa Facebook na posibleng magdudulot ng shadow banning sa ating account. Unang-una, yung F to F. Diba sa kagustuhan po natin na makuha natin agad ang fifty K followers, kaya nakipag F to F po tayo. Yun, posible po iyong magdudulot ng shadow banning. Dapat po kung makipag F to F po tayo, dapat po may time intervals para po maiwasan natin ang shadow banning ni Facebook. Another activity na ating iwasan, yung flood comment, flood sharing, at flood reaction. Dapat po hindi natin sagarin. Kung mayroon po tayong paboritong content creator at pumupunta tayo doon sa kanya at hindi natin pinanood ang kanyang mga videos, pero po nag-comment po tayo at saka nag-react kahit hindi natin napanood ang videos. Sunod-sunod po tayong nag-comment sa mga videos niya. Sunod-sunod po tayong nag-react at nag-share pa po tayo sunod-sunod din. Yun, magdudulot yun ng shadow banning sa account natin. Dapat po pag kayo ay nag-comment sa isang video, dapat panoorin nyo ang video tapos mag-comment po kayo at mag-react. After ng isang reaction or comment, lipat kayo sa isang video. Dapat po wag agad-agad nalilipat sa susunod na video. Dapat may time interval po para po hindi po tayo masyado banned. Sana po ay ating ingatan ng ating mga account. Kasi po nakakatakot yung shadow ban dahil kahit ilan pang videos ang ating i-upload, hindi yan makikita dahil hindi po yan dinistribute ni Meta into a wider audience. Yun po ang shadow banning. Sana po ay nakatulong po ang aking video. Please follow for more. God bless!